Magandang hapon po sa lahat. Good afternoon everyone, no, almost my followers. Ito po yung padlock binili ko. Guys, 180 ay 165 guys. Ito. For example guys, kung may mga motor kayo o bike, pwede kayo bumili ng ganito para pangpadlock sa inyong mga sasakyan. Halimbawa, motor bike. Pwede na to guys, matibay to guys. Hindi basta-basta makater. Hindi basta-basta makater guys. 165 lang ang bili ko nito. Kita mo guys, oh, 165 lang ang bili ko nito. Maano to, matibay. Ano ko nga ba? Testing ko guys, paano pag ano. Ito lang pala siya. Yan guys, ganyan lang pala guys. Titingnan ko rin dito kung baka maano. Pwede guys, pwede.